Regalo ko para sa'yo.
Mabubunggo ka. Diretso lang.
Alam mo, matagal ko pinag-ipunan to. Sige na, tanggapin mo na.
Dire-diretso lang.
Ha?
Diretso lang.
Thank
Diyan, lapit na tayo. Diretso lang. Lapit na. Diretso lang. Diretso. Diretso lang. Diretso.
Kuya, kuya! Kuya, pambili lang po ng pagkain, kuya. Sige na po, hindi pa po kami
Naku, pasensya na kayo. Wala kaming pera. Ililibre lang kami dito.
Oo.
Wala kaming pera.
Ito. Paghati-hatian nyo na, ha? Sige, bilhin nyo ng pagkain, ha?
Salamat po. Kuya, hati-hati tayo.
Ay, akalain mo may natira akong pera sa bulsa ko? Buti naman at may naibigay akong pagkain para sa mga bata.
Ay! Loretta! Loretta! Di mo sinabi, mahilig ka ba sa plants?
Pinabayaan mo ko eh.
Ay, pasensya ka na kasi yung mga bata, ginugulo ko eh.
Oging!
Nalalaya nga.
Oging, ano ba? Kanina pa naghihintay si attorney ko.
Di ba ka sinabi eh? Asan ba?
Oging? Oging!
Asan?
Ayun. Ayun siya.
Oo nga.
Katrina, happy birthday.
Ay, thank you. Buti naman dumating kayo. Kala ko pa naman, hindi na kayo darating eh. Masasayang naman yung pagkain.
Ah, ganun ba? Usod ka naman, oh, para makapo ko.
Oo. Sige.
Thank you, ah. Ah, para sa'yo.
Uy, thank you ah.
Ah, matagal kong inipon yan. Para sa birthday mo.
Ay!
Thank you.
Attorney, happy birthday ho. Eh, naisama ko na rin ho si Loretta.
Ah, si Loretta? Nasaan siya?
Ah, huh?
Andiyan ba siya?
Loretta? Loretta?
Kanina?
Naku, iwanan ko daw, Wilson!
Ah,
Sandali lang ho.
Ba't mo naman iniwanan?
Loretta, ba't ka nandyan?
Alam mo, masarap talaga yung mga pagkain dito, kaya nga dito ko sinelebrate yung birthday ko.
ganun ba?
At saka, try mo to ha. Ito, the best to dito. Ayan.
Sarap.
Sarap!
Sweet mo naman. Ah, eto.
Thank you!
Try mo to, ha?
Sige.
Masarap to.
Sir, sir, may order po kayo?
Ah, wala na. Okay na, okay na, okay na.
<laughs>
Sarap, no? Ah,
Attorney, dahan-dahan ha.
Sarap ng kanin.
Attorney, eto na po si Loretta.
Happy birthday.
Ay!
Thank you.
Kain na. Kain na. Oh, hindi yan.
Bakit?
Tubig to. Kain na.
Kain na tayo.
Bakit?
Sir, wala ho.
O sige, abante na. Huh?
Sir ano? Sir ano?
Uy! Uy! Sus, Ginoo! Uy, doktor! Naunsa man ka, doktor? Uy, doktor! Sige, doktor! Sorry, doktor, ha? Bangon! Hindi ko ginasadya. Masakit ba, doktor?
Ano masakit? Namamatay na ako dito eh.
Naku! Santissima! Ano nangyari sa'yo, doktor?
Kita mo na nga eh.
Halika doon! Tatawag tayo, doktor!
Doktor, mahal ang doktor ngayon.
Ay, di doktora! Halika doon!
Oh, dito pa, oh, dito pa. Oh.
Saan ho?
Ay! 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 Pati mo switch! Pati mo switch! Ay! Switch! Hindi yung ilaw! Hindi yung ilaw! Yung plug nito! Hugutin mo yung plug!
Dok, ano nangyari sa inyo?
Ito na yata ang pinakamalas na araw na dumating sa buhay ko.
Abadak, ay, para kayong nasagasaan ng tangke sa...
Ganun talaga ang minamalas. All the way.
Kayo, iligpit ang mga kalat dito.
Yes, sir.
Ayusin nyo nga ito.
Yes, sir.
O ayan. Magbantay ka rito. Pag may nakita ka, paalam mo sa akin.
Okay.
Magtatayo ako ng tent.
Okay.
Anong ginagawa mo?
Binabantayan.
Kahit isang taon tayo rito, walang mangyayari sa atin. Silipin mo dito! Ganyan! Hmm?
Wow! Wow!
Ano yan? Ano yan? Ako.
Sandali. Partner, magkaliwanagan nga tayo. Ang sayo ay sayo. Ang kay Urot ay kay Urot. Hindi sa'yo ito. Si Marites. Kaya akin to.
Hmm.